So ayan mga ka-journey, ito yung hindi na bago dito sa Tagaytay kapag uh, weekend, Sunday, gaya ngayon. Ganito yung sitwasyon lagi dito pag Sunday. Sa daming uh, umaakyat dito sa Tagaytay, may pumupuntang Nasugbu. Pagbalik talagang ganito, traffic talaga rito. Ayan, ganito katindi ang traffic dito. Diba? Siksikan. Kahit mag-gutter ka dito, alanganin. Daan tayo. Gutter, gutter. Tagaytay, Silang, Manila. Ay nako, hindi ang traffic. Kaya gutter tayo. Gutter deep, gutter deep. May ginagawa kasi dito mga ka-journey na ano, poste ng uh, flyover. So ginagawa na nila kasi dahil sa sobrang traffic, kailangan ng ano dito. Kailangan dito ng flyover. Ayan o, talagang siksikan ko dito. Wow. Sarap kumain dito, overlooking ng ano, ng Taal Lake. Ayan o, ah, grabe yung daan. Ipot. Ang traffic ng Tagaytay pag weekend. Kanya-kanya na lang diskarte sa gilid. Kaya yung init yata. Pahinga sila pap. Doon ko na lang antayin yung dalawa sa may circle ng Tagaytay mga ka-journey kasi mukhang malayo sila sa akin. Si paring uh, George tsaka si Kuya Doy. Doon na lang ako magantay para sabay-sabay na naming babagtasin ang ano, Silang Highway. Yan, grabe oh, yung Taal oh. Ganyan kalupit yung pagsabog. Wow.
Ganda. Ganda. Only, only in the, in the Philippines. Ayan mga ka-journey, <clears throat> dito na kami sa Tagaytay Circle. So going to Silang na kami. Ito na yung way namin, kabila.